Magandang araw, mga kababayan. Isa na namang usapan tungkol sa ating Pinoy Pride, ang Quadro Alas, John Riel Casimero. Alam niyo bang kahit walang kumpirmadong laban, patuloy pa rin ang matinding ensayo niya? Alamin natin kung bakit. Si Casimero ay kilala hindi lang sa kanyang lakas at bilis, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa boxing. Para sa kanya, ang pagiging handa ay hindi lamang tuwing may laban, ito ay araw-araw na commitment. Lagi niyang sinasabi, walang shortcut sa tagumpay, lalo na sa boxing. Kaya kahit walang nakatakdang laban, sinisigurado niyang nasa kondisyon siya. Sa mundo ng boxing, maaaring dumating ang laban ng biglaan. Ang pagiging handa kahit anong oras ay nagbibigay kay Casimero ng kalamangan laban sa mga posibleng kalaban. Ang isang boksingero na laging nasa peak condition ay mas mataas ang tsansa na manalo. Para kay Casimero, hindi lang ito tungkol sa laban, ito ay para sa kanyang kalusugan at pagiging professional athlete. Ang regular na ensayo ay isang paraan para manatiling disiplinado. Ang mental at physical conditioning na natatamo niya sa training ay mahalaga para sa matinding pressure sa ring. Kahit gaano ka nakagaling, laging may espasyo para sa improvement. Ang kanyang pagsasanay ay nakatuon sa paghasa ng kanyang bilis, lakas, at bagong strategies para sa mas mahihirap na kalaban. Para kay Casimero, ang ensayo ay hindi lamang tungkol sa pag-eensayo. Ito ay isang mindset. Sabi nga niya, hindi ka magiging champion kung hindi mo ituturing ang bawat araw bilang paghahanda sa pinakamalaking laban ng buhay mo. Kaya kahit wala pang kumpirmadong laban, tuloy ang trabaho. Kaya mga kababayan, suportahan natin si Casimero sa kanyang dedikasyon at pagsusumikap. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa tagumpay sa ring, kundi pati na rin ang inspirasyong ibinibigay niya sa ating lahat. Kung gusto niyong makita ang kanyang training highlights, mag-comment at mag-share ng video na ito. Mabuhay si John Riel Casimero at ang Pinoy Boxing.
Up!